Heto na, Anne Curtis tuluyan ng lumayas sa bahay nila ni Erwan Heussaff. Isang emosyonal na kabanata ang nagtapos kamakailan nang tuluyan ng umalis si Anne Curtis sa bahay nila ni Erwan Heussaff matapos ang kanilang divorce. Ayon sa mga ulat, maayos na nagpaalam si Anne kay Erwan at sa kanilang tahanan, dala ang kanyang mga personal na gamit. Tuldok. Matapos ang opisyal na pagwawakas ng kanilang kasal, napagpasyahan ni Anne na magsimula ng bagong yugto ng kanyang buhay. Bagamat puno ng lungkot, naging maayos ang kanilang paghihiwalay, at parehong nagkasundong igalang ang isa't isa. Agad na kumalat ang balitang ito sa social media, na nagdulot ng simpatya mula sa kanilang mga tagahanga. Maraming netizens ang nagpahayag ng kanilang suporta kay Anne sa gitna ng pagsubok na kanyang hinaharap. Samantala, si Erwan ay nananatiling tahimik tungkol sa isyu at patuloy na umiwas sa mga mata ng publiko. Sa kabila ng lahat, inaasahan ng marami na parehong makakahanap ng kapayapaan at kaligayahan ang dalawa sa kanilang bagong landas.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.